Good morning from Ancona, Italy. Ang aking reaction sa post ko na pinagbintangan kami nagnakaw ng beddings. Di ba? May nag-comment dyan, <coughs> ganito ang pangyayari. Kasi alas 10 ng gabi hanggang alas 7 nasa biyahe kami. Dumating kami sa hotel mga 7:30 ng umaga. Di siyempre lanta kami. Kahit nakatulog ka pero lantang gulay ka pa rin. Dating kami roon. Dinala muna dahil balak namin pumunta kay Padre Pio. Eh, walking distance lang naman dahil may map ako, meron akong description ng hotel kung saan. Ngayon, sabing gano, punta kami sa hotel. Ngayon, eh, nakiusap ako sa receptionist na kung pwede iwan namin ang aming gamit at balak namin mamasyal, pumunta kay Padre Pio, gano'n. Dahil sa sobrang pagod namin, hindi na kami nakalakad doon. Diyan lang pa konti-konti. Namasyal lang kami, nagtanong-tanong kung paano makarating doon, ganito. Di ngayon, bumalik kami mga 11. 11 ng hapon. Tapos, pero nagpa-reserve ako ng restaurant sa mismo doon, kakain kami ng tanghalian. Ang restaurant magbubukas ng 12:30. Kaya kumain kami ng 12:30, tapos namin, nagpahinga muna kami. Sabi ko, mamaya na tayo magpunta kay Padre Pio. May araw naman ka ako. O sige, sabi nila. Di nakatulog kami, kung mga 3 oras lang nakatulog kami, mga bandang hapon. Pagtapos kumain, natulog kami. Mga hapon, mga bandang alas 4:30, nagising kami, pumunta kami kay Padre Pio. Hanggang balik ulit kami sa hotel, ikot-ikot sa bus. Hanggang pagpunta namin sa hotel, ang kapatid ko kasi tatlo sila na natutulog sa isang kwarto. Ako tsaka asawa ko isang kwarto. Nagsalita isa kong kapatid, "Deng, bakit walang beddings sa ibabaw? Cover na lang." Sabi ko, malang mangyari. Alam nyo naman, dito naman kasi pag bibili ka ng beddings is kumpleto kagad. Kasamang, ano ba ang tawag dito? Yung sa unan, dalawa, plus dalawang magkapatong na beddings, no? Yung kumot, din yung dalawa, yung terno ng terno. Wala kang mabibili dito pag bibili ka terno-terno. Kumpleto ang tawag doon dito. Di, sabi ko, imposible, wala. Sumagot yung isa, wala talaga, Deng, wala. Ni pati sa akin, wala eh. Yung sa isa kong kapatid, sa akin meron, sabing gano'n. Imposible dahil pati yung ginagamit sa camping eh, na parang ano yung, parang, ano ba ta, busta, parang ano, pinantutulog sa camping, no?
Meron yun, ibabaw, sinesiper yun. Malay mangyari kasi ang mga cover. Hindi naman nilalabhan niya, kundi beddings ang protection. Kung mabaho ang paa mo, karamihan naman sa kanila, mababaho ang paa. O, di ito, hindi naman sa ganun, biro ko lang. <laughs> Ngayon, sabi ko, nagsablita ako sa receptionist. Sigurado kayo? Oo, wala. Sabi sa akin, wala. Tapos, eto na po kamo, nagpunta ako sa receptionist. Eh, naghintay ako, ang tagal ng paghihintay ko dahil ang dami kasi disperas ng ano yon ng Pasko, ng mahal na araw, Sabado. Daming tao, tambak talaga. Ang dami, siguro kung may mga 40 nakatao, ang dami sa hall. Eh, maliit lang naman ang hall, hindi masyadong kagalakihan. Tapos mga nakapila sa front desk is dami rin talaga. Tapos may naghihintay pa, sabi ko sa akin, wala namang kwenta, maghintay ako. Hinintay ko munang matapos sila hanggang nag-alisan na. Tapos sabi ko sa receptionist, nung ako na turn ko na, sabi ko sa receptionist, mukha yat, walang, sabi ng mga kapatid ko, wala daw ano, wala daw bedding soap sa ibabaw. Malay mangyari, sabing ganon. Yun nga rin ang sabi ko sa mga kapatid ko, may umentrang lalaki, nakadamit na kulay itim. Hindi ko naman siya, pansin ko lang, pero hindi ko sure na yun ang may may-ari. Sumingit. Nadinig niya, eh ako palibasa, medyo bingi na rin. Sumagot siya na, baka naman, malay mangyari, baka naman ninakaw nyo. Sabing ganon. Ako naman, naulinigan ko. Eh, pero hindi ako sure, hindi ako pwedeng mag-react ng hindi ko sure 100% narinig ko. Sabi ko, pwede mo bang ulitin ang sinabi mo? Sabi niya, baka ninakaw mo, nyo, sabi gano'n. Sagot ko, ano? Anong pinagsasabi mo? Ano sinabi mo? Sumagot kagad siya, no, misis, nagbibiro lang ako. Sabi sa akin, hindi biro yan, sabi ko. Hindi biro sa kliyente, kakong ganyan. At hindi mo alam kung sino ang kaharap mo. Kliyente ako, kakong gano'n sa kanya. Tapos, dapat yung moment na yun, tumawag na ako ng pulis. Pero nagtaka ako sa sarili ko. Bakit hindi ako nag-react? Eh, ang kinabubwisit ko pa sa lahat, ang salitang pagnanakaw. Dahil maliit pa ako, nakatatak na sa kukote namin yan kahit sa mga kapatid ko. Magdikdil kayo ng asin.
Huwag lang kayong kukuha ng hindi sa inyo. Kumbaga, nanakaw. Yan, nakatatak yan sa ano ko. Kaya ako is, yan ang ano ko eh. Yan ang tawag ko. Hindi ko matandaan. Yan ang nasa ano ko, ha? Huwag magnakaw. Pero nagtaka ko yung time na yun, ba't very kalma ako? Wala akong reaction. Hindi, ay, parang nagsalita lang ako, hindi ako nagpakita ng galit. Tapos yung mga kapatid ko, hindi ko naman alam kung naintindihan dahil nandoon din sa likod ko. Hindi rin naintindihan nila, pero nagtaka rin sila. Hindi ako nagalit. Ako, hindi ko alam na narinig nila. Hanggang sila din, nadinig pala, hindi nag-react. Kumbaga parang, kasi kagagaling lang namin kay Padre Pio. Ang ano ni Padre Pio, peace and calm sa kanya. Ewan ko rin, dahil ako wala naman akong masyadong faith. Pero that time, hindi ako nag-react ng galit. Hindi, tumawag na ako, baka pinagtatapon ko lahat ang nasa desk na yun eh. Ako pag sabihan mo, putang ina mo ng ano, ng magnanakaw. Di ba? Sa isang ano, sa isang liso, sa isang beddings, namimigay nga ako ng beddings eh. Di ba? Tapos beddings mo, ano yan? Ilan ang gumamit niyan? Di ba? Kulay puti lang naman lahat. Di ba? Parang, kumbaga sa ano eh, ano ba yung beddings mo, ginto? Di ba? Walang kwentang tao. Tapos, ayun pa. Ay di kinabukasan, nagsumbong ako dun sa mga dun sa receptionist, nakita ko dalawang babae, isang lalaki. Sabi ko, pwede ba akong magsalita? Sabi niya, bakit? Sabi niya, sabi ko kasi yung lalaki rito, may may-ari yata, yung pinagsalitaan ako dahil kinuwento ko yung pangyayari na baka daw ninakaw. Pero sabi naman niya, talagang nagbibiro lang siya. Sumagot yung isang babae, ako huy pag ako. Ganyan. Tapos, siya asawa, sabi niya, di magkapatid sila. Tapos may isang lalaki, sabi niya ganun, hindi ano yan, talagang ugali niya na yan, napapalabiro. Sabi ko, kayo, mga nagtatrabaho dito, lahat kayo dito, nakakilala siya, magkakilala kayo ng matagal na, pwede kayo magbiro. Pero ako, kliyente, biruin niya na ninakaw ang, ano, ang beddings, ano yung pangit yun sa amin. Customer is always right. Hanggat hindi mo nakikita na nagnakaw ang tao, hindi mo pwedeng pagsabihan. Di ba? Ngayon, naisip ko, dumating tong animal, yung arugante na mayabang, no? Dumating, pumasok sa desk, pumasok, tinulak yung dalawang babae. Lumabas kayo dito, ginagawa niyo akong tanga, ginagawa niyo akong siraulo.
Ha? Ginagawa niyo ako, pinalalabas niyo si Raulo ako. Sabing ganon. Hanggang umalis na yung lalaki. Yung dalawang babae, hindi natinag. Talagang tinulak palabas sa desk dahil yung desk ganyan eh. Yung buti hindi na lang nabagsak yung dalawang babae. Hanggang ito na ang putang inang yan. Umalis. Teka, sabi ko, asawa ka pala. Kakusa ka sa isang babae. Oo, sabi niya. Ikaw yung kahapon? Sabi ko na nakita ko na nagpark ang kotse niya sa hagdanan ng hotel. May hagdanan. Maganda yung hotel. Hagdanan ng hotel. Mismo pinasok na gano'n. Eh, ang dami-daming ano, pwedeng utusan ng lalaki. Sabi pa sa kanya, gumanon. Eh siya, nakita ko naka-high heel. Hindi pa siya naka-uniform, ha. Normal lang na damit. Aligante pa nga eh. Baba naman siya, lakad. Tapos, yumuko, binuksan ng kotse, yumuko. Pinabuhat dalawang box na ganyan kalaki. Dalawang magkapatong. Siguro mga pinakamababa nung 15 kilos eh. Kinuha, bit-bit. Mga soft drinks, patong-patong, pinabitbit ng animal na arugante. Salbahe yun. Salbahe yung buwisit na yun. Nagtaka ako. Ah, ikaw pala yun. Pag tiningin ko, nagtinginan kami. Tapos nung sabi ko, na-understood niya babae sa babae, na ako'y naawa sa kanya. Dahil ako, may may-ari ang asawa ko, gaganunin ako ng asawa ko pag hindi naghalo ang balat sa tinalupan. At huh? Sabi pang ganun, hayop na yan. Tapos hanggang di natapos na, okay na, di ganun na. Eh ako naka-reserve na naman sa dinner, doon kami nag-dinner. Nakita ko yung babae, pumasok. Eh, ito ang table. Tapos dito may mga kung saan lumalabas mga pagkain. Eh mga kapat, nakaupo na kami. Sabi ng babae, yung babaeng may-ari, gumaganon sa akin. Sabi ko, <laughs> gumaganon ako. Sabi ng mga kapatid ko, sino yan? Yan yung may-ari, asawa ng may-aring walang yang hayop na arugante. Kaya doon pa lang makikita mo kung anong klaseng, baka yung babae rin is under desire ng demonyong aruganteng walang hiya. Wag. Ang dami rin Pilipina nakita ko. Hotel Pini. Wag nyo nang puntahan yan dahil walang hiya yan. Dahil nagbiro sa akin yan dahil siguro isip niyan eh, ibang lahi ako eh. Ibang lahi kami. Ah, ibang lahi kami. Putang inang yan, walang hiya talaga, walang hiya, walang kwentang. Para siya talagang padre padrono, padrino ng San Giovanni Rotondo. Kasi tatlo ang hotel ng hayop na yan dyan. Namana sa lolo, namana sa magulang. Kaya, Kala niya siya ng Diyos. Kala niya nasa kamay niya si Padre Pio. Hawakan ka ni Padre Pio, walang hiya ka. Di ba? Baguhin man ang puso mo o mawala ka totally dahil walang hiya kang tao. Okay, bye-bye. Thanks for watching. Tapos, yung pala, ang linsola nila talagang wala. <laughs> Punta sila roon. <laughs> Nagpunta sila. Yun, oh, nagpunta. Putang ina niya, sino kukuha niya? Namimigay nga ako ng beddings, putang ina niyan. Aanin ko yan. Aanin na yamin yan. Buha ka ng manok na yan. Nagbibiro lang daw siya. Hayop na yan. Okay, thanks for watching.